Marami po sa atin may maayos na trabaho, may sahod kada buwan, pero parang laging kulang pa rin ang sweldo, parang dumadaan lang sa ating kamay. Bayad sa kuryente, renta, utang, groceries, tapos ubos na. Paulit-ulit, buwan-buwan, parang walang progreso. Ang tanong, pera ba talaga ang problema o baka sistema ang kulang? Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang simpleng paraan para mag-manage ng ating pera. Walang magic formula, wala pong get rich quick, pero siguradong praktikal. Kapag ginawa mo ito ng consistent, makakalabas ka sa cycle ng laging kapos. Bakit nga ba laging kapos ang maraming Pinoy? Maraming Pinoy ang masipag, madiskarte, pero laging kapos pa rin sa pera. Pero bakit nga ba? Ito ang mga kalaban mo sa bulsa na baka hindi mo pa napapansin. Una ay ang mindset na kailangan ko munang kumita ng malaki bago mag-ipon. Pero tandaan, kung hindi mo kayang i-manage ang maliit na kita, paano pa pag malaki na? Ang disiplina sa pera hindi dumarating dahil lang sa laki ng income, kundi sa disiplina sa paghawak nito. Pangalawa ay ang bahala na mindset. Umaasa ka sa swerte, ayuda o utang. Wala namang masama na umasa. Pero mas masarap ang pakiramdam kapag alam mong ikaw mismo ang nagplano para sa kinabukasan mo. Pangatlo, gusto mong magmukhang mayaman. Kahit hindi kaya, basta makasabay sa uso. Bagong phone, branded na damit, Starbucks araw-araw. Pero tandaan, ang tunay na mayaman ay hindi kailangang ipakita. Pang-apat, ayaw mag-budget. Simpleng tanong ay alam mo ba kung saan napunta ang sahod mo last month? Kung hindi, kailangan mo ng sistema. Panglima ay panay bisyo, sugal, alak, yosi, reward daw sa stress. Pero ang ending, ang pera ang nasusunog. Pang-anim, tamad mag-aral tungkol sa pera. Panay chismis sa feed, pero pag financial education, dead ma. At ang pangpito ay ang guilt spending. Konting kita lang, pinanglibre agad. Parang kailangan mong bumawi sa pamilya. Pero kung walang natira para sa sarili mo, mauulit lang ang cycle ng kakapusan. Ang tatlong budgeting rules para sa iba't ibang lifestyle. Rule number one, seventy-five ten fifteen rule o survival first budget. Kung tight ang budget mo, ito ang bagay sa'yo. seventy-five percent sa living expenses tulad po ng renta, pagkain at bills. Ang ten percent naman ay mapupunta sa savings o emergency fund. At ang fifteen percent ay sa investments. Ito po ang perfect start kung gusto mong unti-unting makawala sa pagiging kapos. Ang goal po dito ay bawasan ang luho, unahin ang stability. Rule number two ay ang sixty ten rule o balanced life budget. Kung gusto mo ng mas relax pero may direksyon, ay sixty percent mapupunta sa essentials, ten percent sa savings, ten percent sa investments, ten percent sa learning tulad po ng books at saka online courses. At ang huling ten percent ay mapupunta sa fun o reward para sa sarili. Ito po yung bersyon ng budgeting na hindi ka mababaliw sa pagtitipid pero siguradong may ipon ka. Ang rule number three ay ang twenty-five fifty ten rule o Wealth Builder Strategy. Para sa mga seryoso po ito sa long-term wealth. Ang twenty-five percent ay mapupunta sa investments, fifteen percent ay sa savings, fifty percent ay sa living expenses, at ang ten percent ay para sa personal rewards. Aggressive pero maganda para sa gustong makamit ang financial security. Pwede mong i-adjust depende sa income at priorities mo. Ang emergency fund, unang bakod ng pera mo. Alam mo ba kung bakit maraming nauubos ang ipon? Hindi dahil tamad, kundi dahil wala pong safety net. Isang emergency lang, hospital bill, nawala ng trabaho, ubos ang lahat. Ang goal mo dapat ay three to six months worth ng essential expenses. Kung gastos mo kada buwan ay ten thousand pesos, ibig sabihin kailangan mo ng thirty thousand to sixty thousand na emergency fund. Ilagay ito sa high-yield digital banks tulad po ng GSave, Maya o GoTyme. Hindi ito para sa vacation o bagong sapatos. Ito po ay para sa mga sitwasyong ayaw mong mangyari pero kailangang paghandaan. Pag may emergency fund ka, may peace of mind ka rin. Hindi ka kabado, hindi ka agad uutang. Taasan ang kita, hindi ang gastos. Ito po ang isa sa pinaka-importanteng prinsipyo. Kapag tumaas po ang kita mo, huwag agad taasan ang gastos mo. Yung iba, tumataas ang sweldo, pero pareho lang ang ending, ubos pa rin dahil ang lahat na dagdag na income may kasamang bagong luho. Ito ang lifestyle inflation. Kung dati five hundred pesos lang ang naiipon mo, baka ngayon pwede ng one thousand pesos. Pag may dagdag income, iakyat mo rin ang porsyento ng ipon mo. Paano tataas ang income mo?
Una, mag-invest sa skills. Matutong mag-video editing, social media marketing, o A I skills. Lahat ng ito ay libre online. Pangalawa ay magkaroon ng side income, magbenta sa Shopee, gumawa ng online service, o mag-freelance. Pangatlo ay mag-build ng personal brand. Hindi mo kailangang maging sikat, basta may consistent kang service o produkto. Ang sekreto, habang lumalaki ang kita mo, siguraduhin mas mabilis lumago ang ipon mo kaysa sa gastos mo. Taasan ang kita, hindi ang gastos. Ito po ang isa sa pinaka-importanteng prinsipyo. Kapag tumaas po ang kita mo, huwag agad taasan ang gastos mo. Yung iba, tumataas ang sweldo, pero pareho lang ang ending, ubos pa rin dahil ang lahat na dagdag na income may kasamang bagong luho. Ito ang lifestyle inflation. Kung dati five hundred pesos lang ang naiipon mo, baka ngayon pwede ng one thousand pesos. Pag may dagdag income, iakyat mo rin ang porsyento ng ipon mo. Paano tataas ang income mo? Una, mag-invest sa skills. Matutong mag-video editing, social media marketing, o A I skills. Lahat ng ito ay libre online. Pangalawa ay magkaroon ng side income, magbenta sa Shopee, gumawa ng online service, o mag-freelance. Pangatlo ay mag-build ng personal brand. Hindi mo kailangang maging sikat, basta may consistent kang service o produkto. Ang sekreto, habang lumalaki ang kita mo, siguraduhin mas mabilis lumago ang ipon mo kaysa sa gastos mo. Start investing wisely. Kung may ipon ka na at emergency fund, ang next step ay ang investing. Pero tandaan, ang investing ay hindi po gambling. May risk, pero kung long-term ang mindset mo, dito ka aangat. Option number one ay ang M P two Savings Program. Government backed po ito at saka tax-free. Pwedeng magsimula kahit five hundred pesos lang. Perfect po ito para sa mga beginners. Ang option number two ay ang pera o Personal Equity and Retirement Account. Ideal po ito para sa retirement. May tax benefits po up to one hundred thousand pesos per year. Option number three ay ang Mutual Funds or U I T F. Available po ito sa B D O, B P I at saka Metrobank. Ang starting ay one thousand pesos at may conservative at saka aggressive options. Option number four ay ang stock market. Gamit po ang Call Financial or B D O Securities, pwede pong magsimula sa one thousand pesos lamang.
Pumili po ng blue chip companies gaya ng Jollibee, Ayala, S M, pero pag-aralan muna ang negosyo bago mag-invest. Hindi kailangang sabay-sabayin. Simulan sa kaya mo at intindihin bago ilagay ang pera mo. Ang pinaka-importante ay iwasan po ang scam. Kung nakakita ka po ng double your money in thirty days, scam po yan. Ang realistic return ay nasa mga six to ten percent per year. Ang investing ay parang pagtatanim. Hindi mo pwedeng madaliin ang bunga. Narito ang iba pang mahalagang money mindsets. Tip number one, prioritize value over brand. Hindi laging kailangang branded, basta quality. Tip number two, mindful spending. Bago bumili, tanungin mo, worth it ba ito? Tip number three, ang luho ay hindi po necessity. Tip number four, avoid bad debt. Kung may credit card ka, bayaran mo ng buo. Tip number five, gumawa ng sistema. Automate your savings at investments para hindi mo nakakalimutan. At syempre, bantayan ang mga maliliit na gastos tulad ng mga milk tea, delivery fee at impulsive online shopping. Kasi sila ang unti-unting sumisira sa ipon mo. Sa kabuuan, ang pera ay hindi dapat misteryo. Hindi mo kailangang maging financial expert para umasenso. Ang kailangan lang ay disiplina, consistency at tamang sistema. Kung matutunan mong i-budget ang maliit, kaya mong i-handle ang malaki. Kung kaya mong mag-ipon kahit maliit, kaya mong mag-invest para sa kinabukasan. At kung kaya mong pigilan ang luho ngayon, kaya mong makamit ang kalayaan bukas. Kaya simula ngayon, gawin mong mission na hindi lang magtrabaho para sa pera, kundi paandarin ang pera para sa'yo. Kung nakatulong ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. I-share mo na rin ito sa mga kaibigan mong gusto ring ayusin ang kanilang mga finances. At tandaan, hindi mo kailangang maging mayaman para magsimula. Pero kailangan mong magsimula para maging mayaman.